So yung Stoicism, nakafocus siya sa pagiging resilient sa gitna ng adversity. Kumbaga si Taoism, ang focus niya ay more on allowing the natural order, the natural process, to let it go, to let it flow. So Stoicism naman, to remain resilient amidst adversity. So sa halip na matakot sa mga problema at pagsubok, ang sabi ni Ryan Holiday sa marami niya mga libro na naisulat, we should embrace them. Bakit? Kasi sa bawat obstacle na meron tayo, ito ay isang pagkakataon para lumago, para matuto, para i-improve natin yung sarili natin. Okay? Kumbaga, hindi daw dapat tayo na naduduwag na harapin yung mga problema or mga pagsubok na yun. Sa halip, dapat patuloy tayong naghahanap ng mga problema at pagsubok kasi sa bawat problema at pagsubok na yon, doon tayo lumalago lalo, doon tayo mas nagiging matibay, doon tayo mas nagiging matatag.